Hello, welcome to Virgo Philippines. So, ito yung reading natin for Virgo. Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgos. Take only what resonates. For those of you na gusto magpa-personal reading, Jing Tarot Reader, or if you want, dun sa aking Facebook page, pwede kayo mag-inquire, Madam Space P, space pa sa dulo. Mas madali mo siyang masisearch sa ganong paraan. Yun ang aming Facebook page. May discount ako ngayon sa mga readings. So, uh, mag-inquire ka na lang doon. Or, uh, yeah. Actually, hindi pa posted and soon pa lang. So, wait mo na lang maipost doon. Main energy, Virgo. Okay, main energy, the Ace of Wands, the Tower, Page of Cor, uh, Page of Coins, Taurus, Virgo, Capricorn. Uh, I feel like some of you meron ka mga bagay na sinisimulan, gustong simulan yung iba. Maybe has something to do with your money, the Page of Coins. Pero parang ngayon, parang hindi mo masyadong sure or hindi pagganap yung um, yung kung ano man ito sisimulan na ito. Because yung iba sa inyo, pwede may mga dapat ka pang i-end or may mga gusto ka pang i-end. And ngayon, hindi pa na-finalize. Yung iba, no? Hindi pa na-finalize yung ending. Yung iba naman nangyari na si ending. So, um, ngayon, yeah, uh, there's this new beginning na pwedeng naiisipan. Pero the Ace of Wands is showing to me as may mga action na regarding this new beginning. Pwedeng may kinalaman sa iyong career. Sino to person na kakakonect mo? The person that you're dealing with. The person that you're dealing with right now. Spirit guides, angel guides for the sign of Virgo, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgo. Uh, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgo. Sino to person na kakakonect mo? Ace of Cups, the Eight of Wands, and the Hanged Man. Mm, I see a lot of love mula dito sa taong to. The Eight of Wands, pwedeng may family na involved sa inyo, sa connection na ito. And uh, the Hanged Man, pwedeng itong person na to is uh, dalawa yung nakukuha kong energy eh. Kung wala kayong connection or communication or wala, or there's distance between the two of you, nakikita natin naghihintay siya. Yung iba naman sa inyo, pwedeng may connection, communication, or Mm, there's love mula dito sa taong to. And I feel like itong person na to is, is parang not making any movement. Wala siyang ginagawa. It's just that nag-i-stay siya kung saan yung situation niya ngayon. Okay? Nakakita tayo ng mga plano dito sa mga taong ito. Ano yung emosyon ninyo sa isa't isa? For the sign of Virgo, mm, I can see the planet of Neptune. So, it's about illusion, delusion. So, pwedeng itong person na to is may pag-i-illusion na naiisip sa'yo ngayon. Mahal ka niya pero sa ngayon nag-i-illusion siya sa'yo. May mga bagay siyang naiisipan na parang hindi pa, hindi naman totoo. Emotion mo para sa person na to, the Emperor. The King of Cups is at the bottom of the deck. Hindi lahat. Pero some of you, if there's problem, pwedeng you love the person. Kung may problema sa inyo, sa connection nito, na na-realize mo mahal mo yung tao. Nine of Wands, the Emperor. Nakakita tayo ng pagmamatigas dito mula sa'yo. With the Nine of Wands, kasi pwedeng gusto mo mag-take ng action ay siya, or gusto mo siya yung gumawa ng paraan or what. But some of you, <sighs> tell me more. Ace of Swords, so naiisip or naaalala mo pa, pa rin itong person na to. Emotion ng person na to for you. Five of Wands is here. So I will take this as two energies. The Wheel and the Lovers. Um, okay. Dalawang, ano, actually apat na major arcanas ito. I'm, I'm seeing a person here na pwedeng um, ikaw yung nakakapagpasaya sa kanya. Pero alam niya sa sarili niya na kailangan niya mag-take ng risk dito and there's challenges here. Parang may limitasyon eh. Na parang, oo, ikaw nakakapagpasaya sa akin, pero uh, uh, for now, katangahan kung Ilalaban ko yung happiness ko na yun. Dahil medyo mahirap, magiging magulo ang lahat. Parang ganun. The person that you're dealing with, nakita tayo ng others of you, no? Kasi ito, nakabukod ito talaga eh. The Lovers and the Wheel. Emotion sa'yo ng person na to, there's this, I don't know, but I can see yin and yang energy. This could be a twin flame connection. Kasi more on ang emosyon na nararamdaman ko within eh. So, this person loves you. And nakikita natin na ine-embrace dito yung mga pagbabago sa mga kanya-kanya ninyong sitwasyon. Kung anong mangyari sa sitwasyon mo, I feel like buong puso mo tinatanggap yun, and then ganun din naman tong person na to. Whatever changes ang mangyari sa sitwasyon niya, sa connection niya, sa connection mo sa kanya, at sa sarili niya, sa, sa, sa sarili niyang sitwasyon, buong puso niya rin tinatanggap yan. And uh, both of the energy, nakakita tayo dito ng love, pagpapahalaga. Pero yung energy ng isa, mas nakukuha natin na isasantabi ko yung kasayahan ko sa ngayon. Parang ganun. Para sa ikakabuti ng lahat. So, what will happen in the near future sa inyong dalawa? Maraming energies dito. I will take this. Mm, okay. There's this Seven of Wands, uh, the Three of Swords, the Three of Cups, and the Palace of so uh, Palace, Palace of Wands. Um, Two of Wands, Six of Wands, Seven of Coins, Aries, Leo, Sagittarius, Taurus, Virgo, Capricorn. Bottom of the deck is a Two of Cups, Cancer, Scorpio, Pisces. Uh, a lot of you may third party situation or may love triangle uh, na involved dito. Well, kung ano man yung mga pinaplano mo, may victory tayo nakikita doon. It will be very big victorious. You will feel successful or what dito. Huwag ka lang mapagod. Huwag ka lang, huwag ka lang magmadali. Kasi ganun talaga eh. The Seven of Coins is here, oh. Whatever challenges pagdating sa career mo, normal yun, may mga challenges talaga eh.
The Seven of Wands is showing to me as, ano, kung makikita mo dito sa picture, may, may puno, may bunga. Pero saan ka naman nakakita ng tinanim mo lang, di, katatanim mo lang, may bunga agad? Katulad ng isang, ano yan, career or sa, lalo sa mga nagnenegosyo dyan, ano? Hindi ka pwedeng magnenegosyo ka ngayon, tinanim mo ngayon si negosyo, mag-expect ka ng bunga. Resulta, sometimes it takes years bago mo maramdaman si bunga. Hindi pwede, hindi ka pwedeng maging atat dyan. Kailangan pahalagahan mo, mahalin mo, mahirapan ka, ma-stress ka, ganun talaga yan pagdating sa success. Kasi kasama yun eh. Doon mo malalaman na matibay ka talaga. Hindi ka natumba ng bagyo. Hindi ka natumba ng kung ano mong mga sakunang dumating. Matibay talaga ang foundation. Malalim ang ugat. And a lot of you, doon mo mas mararamdaman yung victory dito. Meron eh. So kung ano yung plano mo, ituloy mo kasi may, may nakikita tayo ditong victory for you. Uh, pagdating sa love, honestly, wala tayong nakikitang improvement kasi although kahit anong gawin mong action dito, I mean, yeah, I can still see pain, struggle, limitasyon pagdating sa mga bagay na yan. Pagdating sa home, uh, reconciliation yan nakikita natin. So, kung ano man yung mga area sa bahay or sa tahanan ninyo na parang kailangan ng reconciliation, possible mangyari yan. Like halimbawa, medyo nagkaroon kayo ng pagkakagalit ng kapatid mo, ng kuya mo, et cetera, ng nanay mo. So, pwedeng there's good relationship at the end of uh, this, no, or in the near future, may mas maayos na relasyon pagdating sa kanila. So, tiis-tiis lang. Uh, parang ngayon, may umabot sa may galit-galit, away-away, or samaan ng loob, pero saglit lang yan. Two of Cups is here. So, this is magandang relationship with regards sa, well, I can see the Cancer energy with this water sign. Three of Cups, uh, Two of Cups. So, mas yun nag-umaagaw ng pansin sa akin. So, nakikita natin na there's love, there's harmony. Kung may mga pagkakagulo, pag-aaway, sakitan, sakit sa puso na nararamdaman because of whatever problems na pinagdadaanan pagdating doon sa area ng bahay or mga members ng tahanan, nakakita tayo na soon enough magiging happy na rin ng lahat. May partnership dito. Okay. Thank you for watching. I love you all. Please do like and subscribe. And, ah, okay. May nararamdaman ako yung iba sa inyo. This is the advice na kailangan mo. No? Kasi nakakita pa ako dito ng advice. No? Nakakaramdam tayo ng advice dito. The devil is here. Huwag kang matakot. Kung ano man yung Pagsubok na pinagdadaanan mo ngayon, meron eh, meron talaga. Hindi ko maikakaila yan, meron. Lalo sa career, sa mga bagay na gusto mong, ayan, the Five of Cups, you're feeling down, nawawalan ka ng pag-asa, et cetera. Huwag mo, huwag ka sumuko. The devil is here. This is Capricorn energy. Ways ito ng universe for you to help you. No? To, para tulungan ka, para mas patibayin ka. And soon enough, kung ano yung mga bagay na nasa isip mo, marireceive or ma-achieve mo yan. Mag-focus ka lang sa mga bagay na meron ka ngayon. Use that as a tool. Lahat ng bagay na meron ka ngayon, tignan mo yung paligid mo. Ano ba yung meron dyan na dapat mong galawin? Kasi meron, may mga magagawa ka sa buhay mo ngayon para maayos yan. Kung magulo siya ngayon, meron ka pa namang mga nasa paligid mo na magiging tool or tulong sa'yo para maayos mo kung ano man yung pinagdadaanan mo ngayon. Kaya mo yan. That's it for now. Thank you for watching. I love you all. And by the way, <laughs> bago mag-end yung reading, nakakita ko dito ng person na parang either lagi ka nakahawak sa noo mo, sa ulo mo, or ngayon sa stress mo ngayon. Alam mo yung, anong tawag doon? I don't know kung ikaw ba ito, na kung ang, ang pwesto mo is parang, ano ba yun? Eh, hindi siya nakapangula, napa, nakapangwal, ano? Nakapangalang baba. <laughs> Hindi ko masabi yung term, nakapangangulam baba. Basta nakalagay yung kamay sa baba, gano'n. Pwedeng gano'n. Uh, kung hindi man yun ang pwesto mo, pwedeng sa may pisngi or yung kamay mo parang naka, ano sa noo. Nakahawak sa ulo ko or nakahulo mo or naka, uh, parang yung ulo mo buhat-buhat ng kamay mo, parang gano'n. Gets mo ba? Basta yun. This could be your reading. So, kung may stress, stress lang yan. Mas malakas ka pa rin dyan. Problema lang yan sa buhay. Kayang-kaya mo yan. So, that's it for now, guys. Ingat kayo. Pa-comment ako dyan sa baba, ha. Don't forget. And bye-bye.